Sorry, si Jenny, Jenny. Tingnan mo si Shiny Misurado. Tingnan mo. Ang orasan, ang itutukan talaga niya. Natingala si Shiny on sana ba? Tanawa, kanina pa na gatitig. <laughs> At e tingalan si Shining, anong galihok-lihok na, oh. <laughs> okay. Titigan talaga niya, oh, kung ano yung gumagalaw. Ngayon lang nakakita si Shining ng orasan, eh. Gumagalaw, eh. Ha? Oo. Oh. Tignan mo si Shiny ba? Tinitigan niya talaga yung urasan Ay, tataka talaga siya kung bakit gumagalaw yan eh. Ngayon lang kasi siya nakikita ng urasan eh. <laughs> Shiny! Jenny! Hindi yan hihinto siya, ni. Ganyan lang talaga yan. Nagtaka talaga siya sa orasan ba? Bakit gumagalaw? Kanina pa siya nakapitig eh. Lana, nagsawa na siya kapanood.